Ayan na nga, away ng magkumare ang pag-uusapan natin ngayong umaga.
Ay!
Masama ang loob ni ate kasi bigla na lang daw silang pinalayas ng kanyang kumare.
Nako!
Minamasama lang daw ng kumare niya ang paniningil niya ng utang.
Ay, utang na naman!
Abangan natin yan mamaya ang kwento ng dalawa.
Nako!
Eh, gusto niya akong paalisin agad-agad dun sa pinapatira niya sa amin. Magulo daw kami mag-asawa. Lagi daw kami nag-aaway.
Totoo ba?
Pag may ano lang po yung asawa ko, pag nakakainom.
Okay, so umalis ka na ba?
Hindi pa po kasi wala naman po kaming pang ano. Kaya nga po kinukuha ko yung inutang niya sa aking 1,800.
May inutang siya sa'yo, pero nakatira ka ng libre, hindi ba quits yun? Ah, kasi ang sinasabi mo, yung utang, usapan yung utang. Pero yung pagpapatira ng libre, usapan nyo kasi pinatira mo siya ng libre.
Opo.
Mary Ann, may sumama ba ang loob mo nung siningil ka na ni Ate Rosalie kasi pinatira mo siya ng libre? Ano nangyari?
Hindi naman po, ma'am. Pero kaya lang po kasi ako nagkakaganito sa kanya dahil tinanggap ko siya ng maayos, pinatira ko dahil pinalaya siya ng may-ari ng bahay niya. So, ma'am, pagtira ko sa kanya, hindi ko naman akalain na maging magkaibigan kami, mag-close friend, hanggang sa maging magkumare kami. Ang hindi ko lang gusto sa kanya, yung kaingay ng bunganga niya. Bakit siya magiinom ng 10 oras ng gabi tapos magwawala madaling araw? Tama ba naman yun? Diba?
Madalas ba to?
Yun ang kinagagalit ko sa kanya.
Totoo ba to, Ate Rosalie? Kasi dito hindi kita marinig. Pero ang pagkakakwento ay maingay ka daw. Ate Rosalie, kung kayo'y nakitira, bakit kayo naging maingay sa lugar na alam niyong nakikitira lang kayo't libre?
Isang beses lang naman yun, ma'am. Saturday lang yun.
Kahit na tinitira mo, pinapalayas ka, magulo ka eh.
Sila nga pag maingay din naman, wala naman akong ano sa kanila.
Pero kasi bahay nila yun, Ate Rosalie.
Hindi ka magulo, hindi ka papalayasin.
<clears throat> Okay, kung hindi daw magulo, hindi ka papalayasin.
Diba?
Ito lang ba ang dahilan, Ate Rosalie?
Hindi lang yan kasi kung kani-kanino niya, ma'am, ako chinichismis, ma'am, na ayan, patira ko yan.
Hindi po ako yung utang.
Ang kakapal ng mga mukha niyan.
Yung umutang na rin po siya sa akin kasi ng 500 yan. Ngayon po di po siya nakakabayad, pinaikot-ikot na lang din niya ako.
May utang din sa'yo si Ate Mary.
Marami po yan dun nauutangan doon sa sagal niya po. Marami na rin po nagpiperwisyo tao yan sa utang. Hindi rin po nagbabayad yan.
Puro utang yung pinataw mo sa akin, ah. May utang din ako sa'yo, samantalang bayad na ako sa'yo. Kumampi ka lang sa kanya dahil sa kaguluhan. Angas mo rin pala, eh, no?
Okay, so ano naman ang nasabi mo nung nalaman mong may pinatira si nanay mo?
Siyempre, nung una po, eh, galit po ako. Galit po ako nung una eh. Kaso, wala po akong magagawa kasi desisyon niya po yun eh. Sabi niya, kumare nga po niya, kumare. Sabi ko, okay. Sabi ko, basta walang gulo, sabi ko sa kanya. Eh, yung point po nun, Kinatagalan po, nag-iiba po ugali ni Rosalie, nag-iiba po ugali. Ibang-iba po ang ugali nila nung unang tumira po sila sa bahay namin.
Ano masasabi mo doon, Ate Rosalie, na nag-iba daw yung ugali mo?
Hindi naman po.
Paano mo sabi niya hindi? Paano mo nasabi?
Kasi hindi naman talaga totally kami laging maingay.
Paano mo nga nasabi?
Pinag-iniisipan nyo lang kasi may bisita kami, ganun. Siyempre, alangan naman pagtabuyan namin.
Nakaka-high blood 'to, eh.
Bisita ng asawa ko yun eh.